So hi guys! This is Super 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 eighty-one Bar Vlog with the Bagas! <laughs> So, pupunta tayo ng farm ngayon dahil mag-update tayo of what is happening now or anong mga development or progress doon sa pinapagawa niyang project, no? The, let us say the pool area, and the main project now is yung flooring po ng ating venue sa ating farm. So, nagsend siya ng mga pictures doon sa ano sa tawag nito sa G C namin na meron ng mga ano, meron ng mga flooring, may semento, may mga lupa na na na, na equal, na natambak, yan. Na equal daw, <laughs> basta mga natambak, tapos nag-ano na siya sa lupa, nag-level na leveling. <laughs> Sa may term ano, luloy kaya katong kuan ha? Dara dai, luloy kaya atong balsa. <laughs> Guba na itong balsa. Hindi dapat tagkawayan ani. And then, yan, same din yung water. Hindi pa masyadong clear. Kasi, patuloy pa rin ang pag-ulan dito sa atin. Yan. Pag-ulan. So, let's have the update sa ating mga projects, guys. Ay, ay, ito. Ah, so, it's gloomy day. Baka ulan na naman mamaya. Ito ng ulan. Baha na pod. Pero pagkatabok. Pero dako na po ang suba. Kuan pa jod. <laughs> So, baka uulan na mamaya. And then, doon sa bukid, malakas. So, babaha na naman siya. Hindi naman makakatawid. So, dito na naman tayo matutulog sa farm. <laughs> Ay, wala na on. Ayan. So, wala yung mga kalo-kalo na ginagamit natin kasi ginamit ng mga uh, staff natin. So, this is the kalo ng among nakuan. So, this is, di maganda to sa Dinagat Island. No? For O O T D, for sa mga beach and everything. Hi, Mama Mary! Good day! So, let's go kung ano ng mga update doon sa farm. Yan na. Yan pala yung ano, para sa kuan, papaano ng lupa. Yan. Ah, mama, finishing na. Flooring na. <laughs> Yung mga flooring. Tsaka, mula siya dulaan sa, ito ah. Yan. Ah! So, flooring na siya dito, guys. So, this is the side, side by side. <coughs> Aray ko. So, flooring na siya dito. Then, papunta doon. Uh, ito yung ano ko, binilag ko na pwede dyan mag-camping, mag-tent. Tapos doon, pwede doon mag-podcast. Pwede mag-date-date with your friends. Coffee, milk tea, juice, or anything. Dito naman pwede din mag, ano, mag, sa bar, ay, <laughs> sa mga bar ka. Sa mga kalo, ito pa.
Kuan man siya sa mga barkada, no, sa mga broken dyan, mag-inom-inom and everything. So pwede na kaayo siya buhaton dyan. So pwede na mag-tent dito talaga. Oh. Dyan, tent, and tent, and tent. Yan. So, wala, ganda na. Nato, kipatakirin sa siya kay ma maigo man siya. So, flooring na guys. So this is what we call the skeleton, the skeleton of the floor. Kasi bakal siya, and then pasimintuhan din pabalas. And then yun. Ah, <laughs> kaigang pa rin kalo sa gani nga kalo. Yan, sila kuya. So, dito na tayo, dito yung stage. So, wala yung stage. Yun, nilipat siya doon. Kasi, dyan na siya na banda. So, this is halfway. Oh, halfway na siya. Ayun, papunta, papunta doon, halfway na siya. Ayan, dito kasi yung mixing. So, dito muna kasi wala pang mga kabilya. In-order pa yung mga kabilya natin dahil naubusan. And, you know, ang ganda talaga tingnan pag flooring na, di ba? So, it is good for the birthday of Argel and Ate Rowena. Ayan. Go! Ang ingay pala niya, no? The, the mixing side. Ay, naghahakot na sila ng mga buhangin at ng mga grabas. Ayan. So, dito, halfway na po siya. Ang ganda na po tignan. Ayan. Halfway. Stage, the backdrop. Ayan. Dito papunta doon. No? Maganda na talaga. Talagang hindi na ano, kita. So, ayusin na talaga yung mga ano natin sa, sa ating roof. Sa roofing naman, kailangan talagang walang tulo. Kasi may magpatulo-tulo baka ng butas kasi nagtutulo yung mga ulan kapag umuulan. So, kailangan wala yan para hindi maapektado itong mga mesa, mga chairs, especially sa floor para hindi ma, ba, masyadong mabasa lagi. Ano si Kelvin? Kelvin! Sige, katulog. Ay! Ayan. So, this is the center stage and this is the main stage. Main stage and the center stage. Ayun ang mga water ng ating ano. Mga water ng ating saban. Ayan sila kuya na. Ah, ayan pala yan. Sayan na na. Oh, play na siya no. Ha?
Dili ta ka. Ken.
Ma'am, here's your order. Ate, ate, ikaw mawala. Pero dahan-dahan.
Bro, wala gay balot.
Nagtala. Nagtala.
Ulit sanggali. Isi na ah. Kato.
Lexi! Ginoo ko. Na.
Ah, nagsalat siya.
Ayaw magpugni.
Ah, ah. Ah.
Gilo, gilo kay na. Yakot!
It's the platter. O sige, alam natin, platter? Plat platter machine? Platter machine, kaya mapaplat man siya. Ha? Ayaw ba ako? <laughs> Platter machine. Ano platter machine?
Compactor.
Compactor? Ah. Compactor. Ah. Oo ba? Ano platter? Ayan na. Finishing na dito sa ating... So maingay talaga dyan guys. So finishing na siya dito sa ating um, two feet na ano, na children's um, pool. Ayan. Sige, kapoy ko. So matapos itong finishing. Hello, tsada na siya ha. Sabi.
Eh, bako. Titig ba?
Tsada na siya guys. Oh. Ah! La! <laughs> Tsada na siya. Wow! Ay, wala pa dito sa ilalim mag-finishing. So pwede na mag-sit-sit na ni. So pwede na mag ganito, di ba? Your feet is dito, tapos din mga tubig. So magsita-sita na kayo, mag pag juice juice, chill chill, ano, beer, whatever. Pwede juice lang kayo para soft lang. Juice and cola, ano. And then drink it with your fresh and chika. <laughs> And then, nandiyan yung crush mo. <laughs> Charot lang. Yan, so, maganda dito. Doon naman pwede humiga dito sa ating so, so duwagan na mag-isa, no? Duwagan isa kay para tulog kay duag pa man ko. Yan ang finishing na po sila doon. Yan. Dito sa ating two feet na ano, bongga. Mm. Bongga. Doon tayo sa malalim na part. Dito tayo. Yan. Kumuha na ako na usaon na ako pagsaka. Ha? Wala hagdan? Gatay. Gusto ko bumaba pero parang kuan pero wala may hagdan eh. Yan, finishing na din.
Yeah! Finishing! So dito, dito magiging tiles po yan. And then dyan, yung mga bato na kinuha <laughs> namin. Asa ito mga bato? Ayun yung mga bato. Oh. Yun. Mga bato kinuha namin sa dagat. So dito siya i-compile ni Brenda. Yan. So, let's go. Dito. Yan, may drainage. Yan. So, malapit na talaga. Congratulations. This is the update ng ating pool. eleven to twelve. twelve na siguro siya. twelve day. Diba? Kasi today is Monday. So, walang kahapon kasi Sunday. So, malapit na, excited na lahat.